Yo, good morning guys. So today is July 30. Tuesday. Ang oras kay alas 8:27 ng umaga. So ngayon, marami tayong lakad ngayon guys. Una is magbayad tayo ng kuryente. Pangalawa is puntahan natin yung sa BIR, sa buhis. Magbuhis tayo ng lupa. Pangatlo is magpa CBT tayo ng ating motor. At pang-apat, punta tayo sa Cebu City para magtrabaho na. So yun guys, abangan nyo guys ang ating paglalakbay ngayong araw na ito. Ang daming lakarin. So pinapainit ko na yung motor ko. At ito po yung bata oh. Eh, ang bata. Yun guys, ang motor is handa na. Handa na ang ating motor. So tara, let's go. Okay ra ka di. <laughs> Ato ta siyudad na. Ganon.
Kailan ako dito.
<laughs> Yun guys. Nanta diri sa munisipyo Asturias. Municipality of Asturias. Tari para magbayad tag buhis. Una itong buhaton is matutas pakwinta. 2,000. Ulo. Sa buwa. Huwag bayron nun sa buhis na to guys. Ang bayron nun kay kuan 2,000 22,149.89. <laughs> Di kasigo atong kwarta. Dako ang buhisanan na eh. Bali upat ka tuig. Di kasigo, atras ta atras. Kasigo atong ibayad. So mo to guys. Grabeng mahala sa <laughs> buhisanan guys. 22 mil kapin ang atong bayronon. Di ba kaya? Ang atong kwarta 13. Di na kaya guys, grabe mahala na sa buhis. So pass by. Sunod ta mo adto magbayad tayo kuryente. Bayad ta sa watong electric bill. Diri sa unahan sa Munisipyo Asturias.
Di makaya, grabeng mahala na kayo sa kuan guys, buwisanan. Wala income ang yuta. Puro bato. Wala sulod. Okay. Ipagpaliban mo na ang pagbayad. Di makaya. <laughs> Paano na yan? Sao na pagbayad na ano? Wala ba income? Dagko ay meron nun man. Sa ni, kata lang sa tanaw. Kay mahimo na kay meron nun man yun na obligasyon lang yun, o bayad na kita. Sunod dire. Bayad ta bill sa kuryente. Bayad sa bill sa kuryente. So yun guys. Tapos na akong magbayad dito sa ano, sa Civico 3. Ang nabayaran ko ay 387 sa isang buwan na bill sa ating kuryente. So tapos na tayo dyan. Move on na tayo at punta na tayo sa kasa, sa Honda, para magpa-CVT na ang ating motor. Let's go! So, nasa Tadris this marketing.
Mano, FSA, na imong o na
So, nasa guys, saka na po itong motor para sa CVT na punta. Pa CVT. CVT na po, yeah!
So engine atong straight siya sa semana.
Yeah. Nakalangoy ko ato god, pero doon ra hinuon kayo, mali kay mabaw ra. Diyan kayo na inanig mapaong no. Guba, guba yung makina no.
Depende ba o nga na di pa di lang ipandaron nga niya mapaw na. Kay daghan naman tong tubig, nasudlan naman yung tubig, higop naman yung tubig.
Oh, basta mapaong na, di na gyud nimo pandaron. Adto na gina guyuron lang na nimo.
Kailangan sa pandaron. Ah.
Ba. Palibuwag eh.
So ganyan na guys, ki-abli na niya ang atong shafting og ang belt. So sa dihang pagtan-aw kay na may leak. <laughs> Ilis na na po ng atong belt guys. Ating manon gid nato ning ilis kay mao na pinaka-importante niya. Og kini bola, sa pagtan-aw niya sa bola medyo okay pa. Pero nanay mga kuan gamay, pero ako na siyang guntahon. Okay pa ni. Og sa dihang pag-abot sa atong lining guys kay nangungot nam din ni day. Kuan hinungdan kuno sa mga dragging dragging. So iyan ang tangtangon para iyan butangan og bag-ong high temp nga grasa. So grabe yung pinukpukay niya to niya guys. So karon iyan ang gibalik. Okay na tanan guys, na ayo na. So pwede na nito ning ilaras ron padulong sa Cebu City. Okay na guys, og daghang salamat din ni brother nga nag taas king pasensya.
Okay na guys. Nasibiti na nga atong motor. Managid akong lakaw diri sa kuan guys, Balamban. Mana. Human ako pakwenta sa buhis. Wa ko ka buhis kay di kasigo akong kwarta. <laughs> 22 mil kapin ang buhisanan. So sa tulo ka tuig ay upat nya kuan sa akong kuryente mo na ko bayad 300 kapin. Nya pagkahuman nagpa CBT ko ani akong motor karon. Ang gasto lang kay 500 apil na labor. 200 ang CBT pero gilisan man niya ang kuan, ang belt na to. Kanha na nga belt pero okay pa. Good pa pero 300 ang gihatag. Pero atong factor pa to no. So ta mag-kondisyon na itong motor guys para sa iyang trabaho. Tibuok pizza 1 hantod pizza 10, pizza 15. Iyang trabaho ani. Grabe iyang trabaho ani. Kay una, bayroon niya ini ka-10. Ikaduha ang atong cellphone. Ikatulo ang atong abangan. Grabe.
Way undang. Basta buhi pa ta. Way undang mga obligasyon. Plus requirements pas mga anakern sinig meeting ani meeting ko no Friday lang ang makatambong ko to meeting karon. Karong Friday ba lang makatambong ko tano. Tutulo na sila kabuok. Magdungan na sila meeting, unsaon na lang nato magtambong na. <laughs>
Hello guys. At sabi ulan. At sabi ulan guys sa balay eh. So may na lang gani kay may pasilungan. Nga na po wifi. Na po wifi. Ang ulan na ito kayo. No. Sa motor. Kamay ra pagkapasilong na to diri. Ito uwan. Silong-silong sa diri kadiyot. Kaya pa ito ang bayro na. Koy tulo. Sensibo. Ah.